Pag sinabing Faith at Herlene, isa sa mga salita na pumapasok sa iyong isipan ay palaban. Ano ang laban na inatrasan niyo? Gusto ko yung reaksyon. <laughs>
Ikaw ba? Ako, Tito Boy, wala akong laban na sinukuan at hindi nilabanan.
Hindi,
Kasi Tito Boy, para sa akin, hindi ho ako makakarating din sa harapan niyo po ngayon kung hindi po ako lumaban at sumuko po ako nung una pa lang.
Okay.
Yes.
Faith, ikaw.
I think kaya kami jive ni Herlene kasi we're both very strong. At ang daming pinagdaanan namin sa buhay namin. And it only made us stronger bilang individuals. And sa nakikita ng mga tao, we show up as who we really are and like authentic kami sa pinapakita namin. At I think yun ang pagiging matapang. Kasi ready ka na ipakita kung sino ka talaga without you feeling na ginajudge ka ng ibang tao.
One of the best qualities ng friendships ng mga kababaihan is that you lift each other up, nagsusuportahan.
Sobra.
Kayo ba sa TiktoClock, paano kayo nagtutulungan considering your strengths and weaknesses? Kanina may kwento kayo na napakaganda.
<laughs>
Oo. Nag-umpisa yan sa pag-pronounce ng pangalan ni Faith.
Yes.
Ano ang kwento?
Yes po. Kasi dati po, nung nag-host-host na po kami, ganyan, parang, Faith, tara nga dito, Faith. Ganyan, Faith, letter P kung letter P.
Okay.
Yung lahat ng letter F ko, letter P lang ho para sa akin. Sabi ko, Faith, tara nga na. No, Herlene, say Faith.
Oh.
Ganon.
Tapos one time po, nag-ano po kami, parang meron pong script na parang babasahin. Ang tawag po sa phone, phone. Sabi niya, no, phone.
<laughs>
Ay.
Lagi yun, Tito Boy, dapat lagi nalabas ang dila mo.
Phone. Okay.
Phone.
Oo. Ay, wala namang ganon.
<laughs> Ay, hindi ba?
<laughs> Hindi ko naman sinabing ganon.
Sorry, sorry.
Yung F lang dapat enunciate. Like,
Right.
Tsaka gano'n, the.
The.
the faith.
Ganon magsuportahan, di ba?
Yes.
Ikaw naman, Faith, paano ka sinusuportahan ni Herlene?
Yes po.
Ako sa tingin ko, meron, madami kang ambag sa akin.
Oo, may ambag ba ako sa'yo?
Oo.
Siguro hindi ko lang din palaging nasasabi sa kanya, pero kasi si Herlene, pag pumapasok siya sa isang room, puro happiness yung dala niya. Alam ko na marami, baka maiyak naman ako. <laughs> Na alam ko na marami siyang dinadala din sa buhay niya. Katulad nating lahat.
Yung enerhiya, iba, no?
Yes, pero pag nandyan siya, parang gusto niya lang na maging Kalmado lang tayong lahat, happy lang tayong lahat. Eh, yun din naman yung goal ng TiktoClock. Yung maging masaya kaming lahat at mag-translate yon sa harapan ng camera.
Right. Invite everybody to TiktoClock. Go ahead.
Nako, ayan. Para po masarap ang pagkain nyo bago po mananghalian. Manood po kayo kasama po namin sa TiktoClock. Promise, hindi po kayo manananghalian na malungkot dahil nandito po kami mga medyo malaki ang bunganga para magpasaya po sa
Yes. <laughs>
Sandali.
inyo.
Yun po, actually, yun po ang pagkakapareha namin. Sabi ko, ang laki ng bunganga natin parehas, no?
Oo, parang, di ba, parang nasa mukha na po na,
Malaking bunga pero maganda. <laughs> Oo.
<laughs> At least pag tumawa, ramdam mo yung saya talaga.
Right. Ano kanina yung sinasabi mong mahaba na Ingles na may exercise ka?
ano ba yun?
Kanina? May sinasabi kang line na parang when you were talking about faith and phone, and then you went into an English line.
Hindi, pero si Herlene sobrang cute niya kasi meron siyang notebook. Meron siyang notebook.
Ang galing.
Tapos, itatanong siya sa akin, sabi niya, ano yung mga magandang sabihin in English para magamit ko sa everyday life?
Okay.
Parang,
Oo, ang cute niya. Kasi willing talaga siya to learn.
At importante yon.
Yun ang maganda sa kanya.
narcissism, ganun,
Narcissistic, oo.
Narcissism, narcissistic.
narcissism, ganyan, ganyan. Pero ano pala, nasa Google pa lang sa akin.
Oo.
<laughs>
<laughs> Medyo naiiwanan ko sa bahay,
<laughs> O mamaya alalahanin natin yan.
Yes.
pero marami po ako natututunan kay Faith, kay Kuya Kim, number 1
Kuya Kim, iba din, marami.
Lalo na.
yan, kay Mamang, kay Kuya Jason.
Oo. Right.
Actually, iba-iba po yung natututunan ko sa kanila bawat tao. Yung sabi nga ni Faith, nahirapan na rin ako na ni Faith, dun sa, ano, sa vibes ba na meron po kaming dalawa.
Faith ay?
Yung pagiging totoo po namin sa sarili namin at sa ibang tao. Ako naman po, pag sabi niya, pagpasok ko ng kwarto, kailangan lagi po akong nakakahawa ng
Yes.
Right.
vibes. Kasi po, parang pag nakakita po ako ng someone na parang malungkot, ayoko ng ganyan ka, hindi pwedeng ganyan ka, hoy. Akong kasama mo dapat, wow!
We lift each other up sa show ng TiktoClock.
Ganda.
Kaya siguro masaya din kami sa reception ng mga manonood. At syempre yung tanghalan ng kampiyon na Grand Finals kanina.
Tama. No, I just wanted to say this.
Grabe.
You would expect very strong girls to compete, no? Yun yung sinasabi ko.
Yes.
Hindi. Women support each other.
Each other.
Totoo po.
Yes.
Ang ganda.